Magandang araw mga kakita-kits! Heto na ang latest update kay Ken Chan ngayong September 16, 2024. Tila dumaan sa matinding pagsubok ang ating Kapuso Star. Nabalitaang ibinebenta na ni Ken Chan ang ilang properties niya, kabilang ang kanyang lupa sa Tagaytay, para harapin ang kanyang pinansyal na problema. Ito ay lumabas matapos maiulat ng ilang showbiz insiders kabilang na sina Ogie Diaz sa kanyang showbiz update vlog kasama sina Mama Loy at Dyosa Pockoh na may kinakaharap na kaso ng syndicated fraud si Ken. Ayon sa ulat, kasama si Ken sa isang negosyo kung saan inaakusa ang ilang business partner niya ng maling paggamit ng pondo. Dahil dito, dumanas ng malubhang pinansyal na krisis si Ken, dahilan upang magsimulang magbenta ng mga ari-arian para mabayaran ang kanyang mga utang. Sinasabing kasalukuyang nagsusumikap si Ken na makahanap ng solusyon habang patuloy pa rin nagpapakita ng positibong imahe sa social media. Nagtataka tuloy ang ilan kung paano niya napapanatili ang ganitong outlook sa gitna ng mabibigat na isyong kinakaharap niya. Maraming espekulasyon ang naglalabasan tungkol sa mga sanhi ng pinansyal na problema ni Ken Chan. Ayon sa ulat, malaking bahagi ng pera na dapat sanay para sa isang negosyo ay nawala dahil sa maling pamamalakad ng ilang kasosyo. Kasama dito ang pamumuhunan ng negosyo na umano'y hindi umikot ng maayos at naging sanhi ng pagkakaroon ng mga legal na usapin. Dagdag pa dito, ayon kay Ogie Diaz, hindi biro ang mga kasong ito dahil nadawit pa ang pangalan ng Federal Bureau of Investigation at mukhang magiging mahaba pa ang laban para sa aktor upang maisaayos ang lahat. Sa kabila ng kanyang problema, patuloy pa ring aktibo si Ken Chan sa showbiz at nagpapasalamat na bahagi pa rin siya ng top rating show na Abot Kamay na Pangarap ngayong 2024. Ayon mismo kay Ken, isang biyaya ang pagkakaroon niya ng mga proyekto sa kabila ng mga pinagdaraanan at nagpapasalamat siya sa suporta ng kanyang fans na patuloy na umaalalay sa kanya. Kung titingnan ang kanyang Instagram, makikita ang mga larawan ng kanyang bonding moments kasama ang mga co-stars niya at ang kanilang pagbisita sa Japan na ipinapakita pa rin ang pagiging positibo ni Ken sa kabila ng kanyang mga personal na issue.
Hanggang sa ngayon, nananatiling tahimik si Ken Chan hinggil sa mga detalye ng kanyang pinansyal na sitwasyon, ngunit marami ang umaasang malalampasan niya ang pagsubok na ito. Sinabi ni Ogie Diaz na hindi rin malayong mapalabas ng aktor ang buong katotohanan sa hinaharap at inaasahan ng kanyang mga taga-suporta na magtutuloy-tuloy ang kanyang mga proyekto sa kabila ng mga pagsubok na ito. Tuloy ang chika at abangan natin ang mga susunod na updates hinggil sa sitwasyon ni Ken Chan. Siguradong hindi nyo gugustuhing mamiss ang mga latest developments. Kaya mag-subscribe na at i-hit ang like button at i-share ang video na ito para updated ka lagi sa showbiz happenings. So paano? Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!